Ay, ang aga-aga ng aksidente rito. Engkwentro yata silang dalawa. Buhay pa ba to o ano? Aksidente. Engkwentro, engkwentro na ano, banggaan. Natabunan. Ah, buhay pa ba? Natabunan ba yung isa?
Ha?
Natabunan?
Di.
Ah, buhay pa, buhay.
Kanya padapa.
Engkwentro sila, engkwentro, no?
Ano yung nagkabanggaan?
Engkwentro? Engkwentro. Engkwentro ito. Nag-ano to? Nag-overtake ito. Ito. Di ba natabunan yung paa?
Din. Kaya boss. Salubong kayo, Paps? Salubong?
Lubong. Engkwentro yan.
Ah, so tama tawid siya.
Ah, engkwentro to. Ah, engkwentro, no?
Kasalanan.
Ah. Engkwentro. Makati, Makati sa ano? Jupiter.
Alanganin kasi.
Kaya naman, okay lang. Ingat, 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 ingat. Ha?